Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-three, twenty twenty-five, Miyerkules ng ikalabing anim na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Exodo chapter sixteen verses one to five and verses nine to fifteen. Mula sa Elim, nagpatuloy sa paglalakbay ang mga Israelita at ikalabinlima ng ikalawang buwan nang sila'y dumating sa ilang ng Sin, sa pagitan ng Elim at Sinai. Ang mga Israelita'y nagreklamo kina Moises at Aaron. Sinabi nila, "Mabuti pa sana'y pinatay na kami ng Panginoon sa Ehipto. Doon nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang na pinagdalhan ninyo sa amin, mamamatay kami sa gutom." Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Pauulanan ko kayo ng tinapay mula sa langit. Araw-araw palalabasin mo ng bahay ang mga tao para mamulot ng kakanin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito ay susubukin ko kung hanggang saan nila susundin ang aking mga tagubilin. Tuwing ika-anim na araw, doble sa karaniwan ang kanilang pupulutin at ihahanda." Sinabi ni Moises kay Aaron, "Ang buong bayan ay paharapin mo sa Panginoon sapagkat narinig niya ang kanilang reklamo." Nang sabihin ito ni Aaron, ang buong bayan ay humarap sa Panginoon sa gawi ng disyerto at bigla na lamang nilang nakita sa ulap ang kaningningan ng Panginoon. Sinabi niya kay Moises, "Narinig ko ang reklamo ng mga Israelita. Sabihin mo sa kanila na pagtatakip silim, bibigyan ko sila ng karne. Sa umaga, bibigyan ko sila ng tinapay hanggang gusto nila. Sa gayoy, malalaman nilang ako, ang Panginoon, ang kanilang Diyos. Nang magtakip silim, dumagsa sa kampo ng ang napakaraming pugo. Kinaumagahan naman ay makapal na makapal ang hamog sa paligid ng kampo. Nang mapawi ang hamog, nakita nilang ang lupay nalalatagan ng maliliit at maninipis na mga bagay na animoy pinipig. Hindi nila alam kung ano iyon, kaya nagtanungan sila, "Ano kaya ito?" Sinabi ni Moises, "Iyan ang tinapay na bigay sa inyo ng Panginoon." Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Bagamat uh, marami po sa atin, lalo na dito sa uh, N C R, ay nakaranas at nakakaranas pa, no, ng uh, hagupit ng bagyo matapos ang bagyong Crising. Ngayon naman ay ang bagyong Dante. Uh, talagang matindi ang buhos ng ulan. Uh, maraming lugar ang lumubog. Magpas hanggang ngayon, ang kanilang mga tahanan ay baha pa rin, no? At ang kanilang mga kagamitan ay nawala na. At talagang marami sa atin ang, ang mukhang bibig ay nagrereklamo tayo, no? Pero nawa, no, katulad sa ating narinig na unang pagbasa, ang mga Israelita ay nagreklamo dahil sila ay hindi na nakakakain ng karne. Sinabi nila, no, na mabuti pa doon sa Ehipto, sa lugar na umaalipin sa kanila, kahit papaano ay nakakakain sila. At nakalimutan na nila yung muli, no, yung sila ay pinalaya, sila ay tinulungan ng Panginoon, at ngayon ay nangingibabaw ang pagrereklamo. Pero kahit ganun, ganun ang kanilang naging pag-uugali, ay pinakinggan pa rin ng Diyos ang kanilang daing. Kaya binigyan sila na makakain, no, sa umaga at sa hapon. Hindi, para bang hindi na nila kinakailangan uh, problemahin pa. Hindi na kinakailangan magbanat ng buto, lalabas na lang sila para humuli ng pugo at mamulot ng mga hamog na kanilang kakanin. Pero maganda po na mapagnilayan natin sa puntong ito, lalo na sa atin dito, no, na nakakaranas ng, ng bagyo, ng hangin at ng pagbaha. Mahirap po kung lagi tayong nagrereklamo lang, no? Kasi parang taon-taon naman ganito ang cycle natin, tag-ulan, panahon ng bagyo, pero never tayong natuto. Lagi lang tayong nagrereklamo. Nagrereklamo tayo sa mga pagbaha, no? Pero hindi tayo nagrereklamo kapag uh, mali yung mga pamamaraan, no? Kasi talagang makikita natin naman ang daming pagbubungkal, ang daming ginagawang kalsada na minsan nga hindi na natin sinasabing ginagawa kasi maayos naman, pero sisirain, palalaparan, lalakihan ng butas. Pero kapag dumating ang tag-ulan, parang wala namang solusyon na naidulot ito para sa pagbaha. Mas matindi pa nga, no? Pero inaasahan sana natin na sa dami ng mga construction sa kalye na maiibsan sana yung mga pagbaha. Pero patindi ng patindi ang pagbaha natin dahil hindi talaga nasusolusyonan, no, yung pagbaha. At hindi solusyon yung kanilang ginagawa. Pero hindi yan, hindi natin yan uh, nakikita o Uh, wala lang, basta pag nandyan na yung baha, magrereklamo tayo. Pero hindi naman tayo pumipili ng tamang tao. Hindi tayo naglalagay ng mga tamang tao na maglilingkod talaga para sa bayan. Kasi hmm, ngayon, ang daming lugar na dinideclare na state of calamity dahil nga dito. Pero yun nga, hanggang kailan tayo magrereklamo na binibigyan naman tayo ng pagkakataon para itama yung atin pong mga pagkakamali na sa karanasang ito, marami tayo dapat natututunan. Pero bakit ayaw natin gawin ang tama? At mahirap po talaga kung lagi lang tayong magrereklamo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.